So guys, dito na kami sa ano guys, sa malapit sa ano guys, pupunta namin.
Hello guys!
Yan.
Hello pala ang puging
<laughs> Pogi na. <laughs> Artista, may concert kami guys, may concert saan? Sa asan man?
Kapatid ko pala guys! Kapatid ko! Kapatid ko!
<laughs> Kapatid. Ayan oh, yung sa leading ano na mo, nauna naulahi. Yun ang singer.
Kakanta siya mamaya guys!
Ay, grabe kainit.
Tararat! Tararat guys!
Mag-live na dito ron ba?
Abot ron pagka kakamaknaw ka kami dito ka dito.
Abot. Hindi naman daot oy! Daot. Panit halo na!
Wala sa dali mga 5 seconds. Larga na.
Guys, gusto nyo mangga guys? Tangina guys, ang sarap!
Yun, ang init pala dito sa ano, Japan, Japan, charot. <laughs> Japan.
Masarap tong mangga guys, kasing sarap ko.
Mangga oh. <laughs> Oh, bili kayong mangga guys.
Guys, ikaw guys, magsalita ka guys, huwag kang pipi guys. Hoy, ikaw guys. Ikaw. Maran man ang taa.
Willie. Ang katat.
Edit pa na mo sa i-upload doy.
Pwede ra, dili ra nako edit. Ay, pwede pod.
Well, ali diri well kay may kalingawan. Nagluya naman taan ni.
Ma'am.